Ayan mga idol, oh, nakasagupa kami ng ano. Maraming sundalo-sundaluhan. Ayan. <laughs> Dami oh.
Takbo. <laughs> Ito, nakahiga.
Bugs Bunny. <laughs> Yan yung mga ano, alien. Ayan. Yan pa oh, dami oh. Ang galing nila lumubog ano. Hmm.
<laughs> Iba nakahiga. Ayun, nahuli oh.
Wala, nagtago na.
Yo. Ito, nakatulog.
Tumihaya na lang siya.
Napagod dyan.
Pagod.
Ayan mga idol. Good morning. Ayun nga, nakasagupa kami ng mga ano eh, mga sundalo-sundaluhan. <laughs> Kami ay magkakabit na ngayon, magli-layout. Punta kami sa laot. At kami magli-layout na ng pambaklad.
Ay, layo na kagad eh.
Ayan mga idol, oh. Palaot na yung mga mangangawil. Ayan. Kami ay pupunta na sa aming bangka. Dahil kami ngayon ay magli-layout ng pagkakabitan ng aming baklad.
Tayo nakapagpasa ng lambat.
Napakalaki ng hibas.
Dapat pala kagabi natin yung bumali yun ay.
Alin?
Yung lambat na yun.
Kinarga?
Uh-huh.
Di, mamaya yun pagdating natin. Tapos ating mag-layout, kakarga naman ng lambat. Para bukas, diretso salpak na lang yung lambat. Kalawak ng hibasan. Wala namang batuhan. <laughs> Layo pa.
Yan ang hibasana, hibasan oh. Halos nasa tatlong daang o limandaang hektarya yata ang lawak. Yan oh.
Laki ng hubas. Ah, nari, baklas ang baklas oh.
Oh. Oh.
Yung magandang ano.
Nangyari sila oh. Paano na oh. Amak, alam mo daw amak kaunti. Wala na yun, hindi na nila ba dito.
Ayan, nakarating din sa bangka ang layo.
Oo, kapatihan. Yun yun oh. Sa bangka na yun.
<laughs>
Tama yung U S B na yun oh. Nagaan naman yun.
Lublob yung bangka ko ah. Tubig o ano?
So, ito naman yan.
Ay. Yan, mga pang layout. Ayun na yung lasok. Yung sa gitna, sa vacuum. Ayan na mga idol, kami ay palaot na, na magkakabit. Ayan, yung aming mga pan-layout. Ah, panglasok, ito yung pan-layout. Boya. Ayan. Medyo malalim-lalim yung aming pagkakabitan ay. Mga nasa abutin ng mga eighteen, di ba? O twenty, ganyan. Kaya ipapakita namin na sa inyo pag kami ay nakapagpandaw na sa susunod na araw. Pakita namin sa inyo kung, kung anong mga nahuhuling isda. Idol Goryo! <laughs> Ayan.
Yung ba sila Samson?
Oh, yung dilaw na bangka. Malaki.
Parang wala huli ari, nabalak medyo una to no.
Wala yata. Ayan oh.
Parang wala.
Oh. Papakita namin pagka magpapandaw na kami mga idol. Baka sana marami.
Aming mahuhuli. Medyo malalim-lalim yung aming pagkakabitan eh. Kung abutin ng twenty di pa.
Parang ako eh, nasi-C R.
Ayan, daming lubid mga idol. Pan-layout lang yan.
Oy, kamo natin.
Ayan mga idol, medyo malayo-layo pa. Medyo malayo pa ang aming pupuntahan. Saan kami mag-aariya?
Abot na rin yung bata mo. Ha? Abot. Kapit natin, ano? Ay, yung niyugan ah. Laki na kayugan. Eh, tae. Ano din?
Ha?
May puso pa.
Pogi talaga namin kapitan, oh. <laughs>
Ayaw man siya yan.
Ay, naman, may dito din sa bahay, walang ano naman.
Yan, mga idol, pupuntahan na, dadaanan namin si Idol Samson.
Bato pa. Nagtakbo.
Nagpapandaw sila ng isang baklad. Ayun, yung bangkandilaw na yun, oh.
Bakit tatak ng aray?
Da, yun ang kasama ko si Sisid dito sa pagkakapitan namin ng amin ding sariling baklad.
Wala, puro pinakalman yan. Kasi pag paahon,
Yan ay baklad nila mga idol, baklad ng samahan dito sa may uh, Sitio Sabang.
mahirap magkabit yung bato. May nilagay dito ay. Ito lang pinabal ko.
Ito tas ilalim na ay.
Sitio Sabang.
Ito na ito lang babaw.
Ayan, oh. Parang tapos na yata sila magpandaw.
Ay, ay ulo lang. Sabi ko lang.
Ayan, ang pagkakabitan namin mga idol ay malayo, malaot pa sa pinaglagyan nila. Doon pa kami sa mala malaot pa ng pinaglalagyan ngayon ng baklad nila. Eto, doon kami sa parting yun, oh, sa may bangkang puti na yun. Doon pa sa laot na yun. Ayan. Kasi pangabaklad dito, hindi pwedeng magkalapit-lapit o magkadikit.
Patay ka natin sa huli ah.
Dahil hindi makakahuli pagka ikaw ay napagitnaan, mahinang manghuli.
Kanina, patay ka sa huli yan.
Hindi kagaya ng magkahiwa-hiwal, magkahiwalay, magkalayo. Ayan, makakahuli siya. Parehas silang manghuhuli ng isda. Ayan sila. Lapit na. Tapos na yata magsimbada, no? Ay, hindi pa. Maglalatag pa lang ng ano yun.
Hindi, sa bakla niya yan. Walang huli oh. Kaya,
Ay, walang huli.
bukod isda, iwasan agad.
Kaibigan! May huli ba kayo? <laughs> Ayan, mga idol, ayan, may compressor din sila, ayun, oh. Yun.
Ay, nasisid, oh. Paahon na, no?
Oo, tapos na yan. Makakatulog lang ng bago.
Ayun yung simbadahan mga idol, balsa. Balsa. Yan ang simbadahan. Ayan. Ayun yung mga nasisid, oh. Ayan, umahon na yung mga busero. Ayan mga idol, wala yata ang laman yung kanilang baklad. Malapit na kasing kalasin yan mga idol. Mahigit isang buwan na. Okay, sige mga idol, thank you for watching. Okay, paki-like and share na lang po. Maraming salamat.